BVLGARI COFFE sa Dubai na worth six hundred? Diyos ko, nakakaloka. Tara, magyaman-yaman muna tayo dahil for today's video, pupunta tayo dito sa BVLGARI Resort and Residences. Kaya isa munang another day, another slay dahil medyo maluwag-luwag ang oras natin for today. Samahan niyo akong gumala at ano bang mga pinagagawa ko araw-araw as a full-time vlogger. Syempre, pagkagising, ayos-ayos muna ng mga bagay. At syempre, magkakape-kape muna tayo. Daily routine ko yan. Pagkagising, linis ng konti, kape, tapos lalarga na. Syempre, dahil medyo matagal na rin ako hindi nakakapagpayos ng buhok, dadaan muna tayo ng salon para magpa-wash and blow dry lang para pak! O, diba? Fresh freshen lang muna tayo dahil ang hirap talaga na ayusin at i-manage ng buhok ko. At ayan, dumaan muna ako dito sa Deira City Center. Actually, naghanap ako ng mga damit kung ano bang pwede kong suotin ngayong December. Dumaan muna ako dito sa B B C kasi maraming sale. Alam niyo naman tayo mga Pilipino pag nakakita ng mga sale, di ba? At ayan, talaga namang haakot tingin ang mga kulay na ito sa aking mata. Ayan, nakapili na tayo. Usually, hindi na ako nagsusukat. Alam ko kasi ang size ko. Mahilig ako sa mga oversize at ayan, magbayad muna tayo. At hihintayin din natin ang mga friends natin hanggang sa ayan, dumating na sila. Makakapag-lunch na ako. Time check, three P M Ito po ang first meal of the day ko everyday dahil nga naka-intermittent fasting tayo. At ayan, bumating na po tayo sa BVLGARI Resort, Dubai. Kasama si Mami Cheng, Isa at si Wellard.
Oo nga pala, kung nagpapadala kayo sa Pilipinas, eto ha, huwag nyo kakalimutang gamitin ang Tap Tap Send dahil kapag ginamit po ninyo yan, may additional na twenty-five dirhams na marireceive ang pamilya ninyo sa Pilipinas at higit sa lahat, zero remittance fee po ang Tap Tap Send, kaya naman i-download nyo na. Kasi gamit ang Tap Tap Send, pwede kayo makapag-send diretso sa GCash account ng pamilya ninyo sa Pilipinas. Bongga, di ba?
Maganda rin ang ambience dito pero may mga restaurants dito na may minimum spend ha. Kanina sa una naming pinuntahan, may minimum spend na three hundred to four hundred dirhams. Kaya naman lumipat kami dito kasi dito sa area na to, walang minimum spend. Yan lang naman ang nangyari sa maghapon ko. Kaya naman enjoy life lang and see you in my next vlog!